Hello mga ka-store, happy viewing na naman po. Ito na naman po si ka-store, Kuya Arlon, ay uh, magbibigay na naman tayo you know, ng ating pag-uusapan. So ano nga ba ang pag-uusapan natin ngayon? You know? So natapos na natin tayo doon sa pinag-usapan natin na uh, responsibilidad pa ba ng mga anak ang magulang pag ito'y tumanda na. So ngayon naman you know, ang, uh, ang topic naman natin ay uh, kapag ka ba nagpamilya na ang anak, responsibilidad pa ba ito ng magulang? So parang uh, magkahawig lang din, no? <laughs> So, ito ba ay ano, responsibilidad pa ba talaga? So yan ha, pag-usapan natin at uh, mag-comment ka na, no, kung uh, nagustuhan nyo itong uh, uh, episode natin o uh, i-like at i-share nyo sana, you know? So sa aking palagay, no, alam naman natin you know, na minsan talaga may mga anak you know, na nag-aasawa ng mga maaga or nag-aasawa ng mga wala pang hanap buhay. You know? So, itong pag-uusapan natin ngayon, ah, responsibilidad pa ba ito ng magulang kapag ka ito ay nag-asawa na? So, tingnan natin. You know? So, sa aking part kasi, no, sa, para sa akin, ano, so, kasi dapat kasi talaga ang anak, ang nag-aasawa dapat pag meron ng trabaho, stable na yung trabaho, eh, no? Tapos, eh, uh, hindi man stable ang trabaho, eh, no? Yung responsible ka, you know? Responsible ka na. So may, may kahit papaano gumagawa ka ng trabaho, eh, no? Gumagawa ka ng pera. So, so ibig sabihin, um, kapag responsible ka na kasi, kapag nag-asawa ka, so kaya mo nang buhayin yung yung uh, magiging pamilya. So ang haba pa naman ng lakbayin pag nagpamilya ka, di ba? Magka uh, magkakaanak ka, ano? Magpapalaki ka ng anak, magpapaaral ka. So yan ang pagpapamilya, eh, no? Hindi lang yan, sabi nga nila, isang uh, uh, kanin, eh, no? Na sinubo mo pagka mainit ay i, i, i uh, ano mo lang, ano, iluluwa mo lang. So ang pagpapamilya kasi, once na nagpamilya ka na, eh, habang buhay mo na yan, habang nabubuhay ka, ay talagang mayroon ka ng responsibilidad. So ayan, pag-usapan natin, ito ba ay ano pa? Um, responsibilidad pa ng magulang. So sa akin hindi na siguro, eh, no? Pero yung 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 uh, pagtulong siguro o pag-guide siguro ng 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 anak ha, ay pwede, no? So for example, ito ay nag-asawa ng maaga and then uh, Wala pang kakayanan na na, na nagmagpamilya, you know? So wala pang trabaho. So minsan nagiging ano natin, you know? Hindi hindi naman kasi ganun kadali lang. Kaya yung iba diyan, you know, pag mga bata pa pinaghihiwalay, you know? Excuse, no? <clears throat> Excuse. Pinaghihiwalay ng magulang. So minsan pag pinaghiwalay nga natin ng magulang, pag yan ay talaga na inlaban sa isa't isa, minsan nasisira na yung buhay ng bata. So hindi mag-aaral yan, uh, magpapasaway na lang yan. Dahil minsan hindi nakakaintindi kung ano yung sinasabi ng magulang. So yan ang ano, ang, ang akin lang dito siguro, hindi na uh, saklaw ng magulang, pero yung pagtulong po pwede. So tutulungan mo lang siya pero hindi mo sasagutin ng buo. For example, eh nagpapakahirap yung mga magulang magtrabaho, pagkatapos nagdagdag pa sa bahay mo, ano, kasi nagpamilya eh. Tapos magkakaanak, tapos wala naman trabaho, natutulog lang dyan sa inyo lahat. Hindi naman siguro ganun. Ma- parang ano, uh, hindi maganda eh, no? So kaya ayan, eh, no, mga bata, mga ano pa ngayon, yung mga mga bata ngayon, so dapat talaga bago tayo magpamilya, eh, no, alam po natin yung gagawin natin, eh, no? So so pag may trabaho na tayo siguro ng maayos, uh, ano pa ba, uh, respon- responsible na tayo doon sa ating uh, tatahaking uh, ano eh, no, pamilya. So so kailangan ganun dapat ang nasa isip natin kasi minsan eh, no, lalo na kung ang pamilya mahirap din, wala din, eh, no, hirap na hirap din, minsan may trabaho, minsan wala yung mga magulang nyo, eh napakahirap niyan, tapos mag-aasawa ka pa, eh, no? So 'di ba? Minsan kasi hindi maiwasan talaga, may mga bata <laughs> kasi mapupusok na, magugulat ka na lang may dala na na babae sa bahay niyo, di ba? O so may yung uh, kung anak mo naman babae, may may asawa na. So yun ang dapat natin ano yun, no, intindihin natin na kapag ka tayo nagpamilya na, dapat talaga ay panindigan na natin, eh, no? So yun nga dapat, kasi minsan nabibigla lang, di ba? So dapat hindi ganoon, dapat talaga nag-iisip tayo, eh, no? So sana mapapanood niyo to, eh, no? Uh, na, na ang magulang kasi okay lang yan mag-guide sa inyo, okay lang. Pero kung lahat ng uh, uh, pangangailangan nyo mag-asawa na, yun, nagpamilya ka na, eh aakuin ng magulang, ay hindi po talaga ano yun, eh, no? Tsaka mas okay yung ano kayo, no? Para pa kung ikaw ay may trabaho, pag nagpamilya na ka, may, may chance kang umunlad, may chance kang madiskarte kayo, no? May, may chance kang uh, mabuhay ng uh, maayos, you know? So, so yan, yun siguro yung uh, aking maipapayo lang, no? Hindi na responsibilidad ng magulang kapag kaya ay nag-ano, pwedeng tumulong, pwedeng mag-guide, no? Pero kung yung kabuuan ng pagpapamilya mo ay nasa magulang ka, ay kahit yung asawa mo siguro ay aayawan ka, eh, no? Kasi siyempre Unang-una, mahirap makisama rin sa mga biyenan, you know? At saka paano kayo matututo sa sarili nyo kung lagi kang ano, ano, paano kung nawala na yung magulang mo, no? Lalo na kung wala na. Tapos doon ka lang magsisimula ulit, doon ka lang, parang doon ka lang matuto ulit mag ah, na buhay. Napakahirap nun, tapos, di ba? May mga anak ka. So yan lang, ano, sana mga bata, mga magulang, ano, sana huwag rin nating konsintihin yung mga anak natin kapag nagpamilya ng maaga, nagpamilya ng ganyan, naakuhin nyo lahat, you know, kasi ito ay hindi makakatulong para sa kanila, eh, no? Kasi ang magiging ano niyan, pag nawala kayo, mahihirapan yung anak niyo, yung, yung paano buhayin yung kanyang pamilya. Ano yung paano-ano sa kalsada, pag ganyan-ganyan. Alam ko naman talaga mahirap magpamilya, lalo na kung ako nga, eh, no? Kasi ganito yun, ano? So, maaga na matay ang magulang ko. Ah, hindi hindi ako nakapag-asawa agad, eh, no? Hindi ako nakapag-asawa ng ano, tumanda ako, eh, no? Kasi ang nasa isip ko rin noon, talagang pag, pag paano pag magpamilya ako tapos wala akong trabaho, wala man lang akong lalapitan. So ang isip ko, hindi naman totally na sila ang mag, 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 magbubuhay. Pero kung in case lang naman kasi, talagang hindi, yan ay natural lang, no? In case na walang wala ka, nagpamilya ka, kahit papaano mayroon kang lalapitan. Dahil wala nga akong mga magulang. So hindi ako nakapag-asawa ng maaga. Pero nung time naman na, na parang akaya ko na magpamilya, doon lang ako nakapag-asawa. Nung yung medyo lumaki na yung sahod ko, no, nagkaroon na ako parang ah, okay na, pwede na akong magpamilya. So, so kailangan kasi yung, ma-develop mo na yung ating utak na ito bang papasukin ko, eh, kaya ko na. So dapat ganun lang. So yan lang, ano, mga ano, uh, marami pa, actually marami pa tayong pwedeng pag-usapan tungkol diyan, you know, kung responsible responsibilidad pa ba. Uh, sa akin, hindi na responsibilidad ng magulang, pero pwedeng tumulong yung magulang. Kasi anak mo yun eh. Siyempre, i-guide mo siya dun sa tama. Pero sa mga magulang, ano, huwag niyong konsintihin na pag once may pamilya na yung mga anak mo, hayaan mo lang dun lang sa'yo. Hindi yun, hindi ano yun. Kasi tinuturuan mo lang sila maging tamad. At pag nawala ka na, hindi, hindi yan maayos ang buhay. So yan lang, ano, kasi aasa lang sa'yo. Kaya kailangan talaga, once na nagpamilya, porsigihin nyo sila na mamuhay sila na, na, na ibig sabihin, eh, kaya nila yung kanilang pinasok para uh, pagdating ng wala na kayo, ay mabuhay sila ng maayos kasi alam na nila yung kanilang responsibilidad. So yan lamang, you know. Uh, maraming maraming salamat. Sana may matutunan kayo dito sa akin sinasabi. Maraming thank you.